Hello everyone! Narito ang mga taong pinakamatatangkad na nabubuhay sa ating kasaysayan. May mga taong ipinanganak na kakaiba, may mga taong maliliit, may mga taong katamtaman, at may mga taong matatangkad. At mayroon ding sobrang tatangkad na aakalain mong mga malahiganting tao. Mula sa aktor na malahigante ang datingan hanggang sa Giant Man ng Guinness Book of World Records. Tapusin niyo hanggang sa dulo upang ang aking munting kaalaman ay maibahagi ko sa inyo. Kakaibang kwento, nakakamangha, di pangkaraniwan, nakakabilib, dito lang sa Sino-sino nga ba ang mga taong may mga pambihirang laki na nabubuhay sa kasaysayan? Mula sa malalayong lugar, ating sinaliksik ang mga pinakamatatangkad na taong nabubuhay sa ating mundo. Simulan na natin ang ating kwentuhan. Igor Vovkovinsky. Si Igor Vovkovinsky ay isang Ukrainian-American, law student at aktor, ay isa sa pinakamataas na tao na naninirahan sa U S.
Siya ay may taas na pitong talampakan at walong pulgada at bumibigat sa halos three hundred eighty pounds. Ipinanganak sa Ukraine, ngunit namumuhay sa Minnesota sa edad na pitong taon noong taong nineteen eighty-nine upang siya ay mapagamot. Dahil sa edad na pitong taon ay halos umabot na siya sa kanyang laki na anim na talampakan. Naging popular at nakilala bilang aktor. Nagkaroon siya ng mga pelikula at komersyal. At noong taong two thousand thirteen, gumanap din siya sa Eurovision Song Contest. Zhang Zhongkai. Si Zhang Zhongkai ay may tangkad na pitong talampakan at labing isang pulgada. Siya ay nagmula sa probinsya ng Shanxi sa bansang China. Regular siyang nakikita sa national television ng kanilang bansa at kung minsan ay makikita din sa mga pampublikong lugar. Ini-enjoy ni Zhang ang pagiging kilala at popular niya sa mga tao. At malapit niya ring kaibigan ang isa sa pinakamatangkad na babae sa buong mundo na si Yao Defen. Dharmendra Pratap Singh. Si Dharmendra ay may tangkad na walong talampakan. Siya ay pinanganak sa India at siya rin ang tinaguriang pinakamatangkad na tao sa bansang India. Ang disorder na acromegaly ang dahilan ng kanilang labis na pagtangkad. Isa itong disorder na nagdudulot ng sobra-sobrang pag-produce ng growth hormones.
Si Dharmendra ay nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Gayunpaman, sa kanyang sobrang katangkaran ay hirap siyang makahanap ng trabaho, kaya napilitan na lang siyang kumita sa isang amusement park na kung saan binabayaran siya ng mga taong nagpapakuha ng litrato kasama siya. Morteza Merzan. Si Morteza ang pinakamatangkad na tao sa bansang Iran. Siya rin ang pinakamatangkad na Paralympian sa kasaysayan. Si Morteza ay isang settings volleyball player. Isa itong uri ng volleyball na para sa mga atleta na may kapansanan. At kasapi rin siya sa national team ng bansang Iran. At noong taong two thousand sixteen, sa final match ng Paralympics, si Morteza ay naging top scorer, naging kilala at naging tanyag sa kanilang lugar. Brahim Takiola. Si Brahim Takiola ang pangalawa sa pinakamatangkad na tao na nabubuhay sa ating mundo. At siya rin ang may hawak ng record na pinakamalaking paa sa ating mundo. Sa edad na labing walo, na-diagnose siya na may disorder na acromegaly. At noong taong two thousand six ay sumailalim siya sa isang operasyon sa Paris at maswerteng naging matagumpay ang kanyang operasyon.
Naging normal ang kanyang growth level sa kanyang dugo at ang kanyang puso ay bumuti. Ang kondisyon niya, siya ay nakapagtrabaho sa Family Theme Park sa kasalukuyan sa Paris, na kung saan ay nagpapakuha ang mga tao ng litrato kasama siya. Sultan Kosen ay isang Turkish na magsasaka na may hawak ng titulo sa Guinness Book of World Record na may taas na walong talampakan at two point eight two inches. Siya rin ang may pinakamalaking kamay na may sukat na ten point seven inches at pumapangalawa sa pinakamalaking paa na may sukat na fourteen inches. Siya lang naman ang may hawak ng record holder na pinakamatangkad na tao na nabubuhay sa ngayon sa ating mundo. Siya ay nagmula sa bansang Turkey. Kagaya ng iba, ang kondisyon na disorder acromegaly. Yan ang dahilan sa kanyang labis na katangkaran. Gumagamit siya ng saklay upang makapaglakad ng maayos. At noong taong two thousand ten ay naoperahan siya sa kanyang kondisyon sa University of Virginia Medical School at nakumpirma na naging matagumpay ito noong taong two thousand twelve. Si Sultan ay nakapag-asawa mula sa bansang Syria.
Kung bago ka lang sa channel ko at kung gusto mo ng mga ganitong video, mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ng notification bell para updated ka sa mga bagong video ko. Nag-a-upload ako ng isa o dalawang video sa isang linggo at kung meron kang gustong ipasaliksik o kaya ipakwento, mag-comment ka lang dyan sa ibaba ng video ko. Maraming salamat po at mabuhay po tayong lahat. God bless! Bye!